Magandang araw mga master, panibagong fishing trip tayo, kasama natin si Sir Jules at kasama rin natin ang tropa nating si Coco ng Barangay Tagburos. At syempre ako mga master na bida-bida. Sinubukan ko mga master kung gaano kabisa yung Peace Owned Minnow three na signature lure natin. At pagkarating namin sa isla ay nakahuli agad si Sir Jules kaya medyo na pressured tayo. Syempre bida-bida tayo, kailangan marami rin tayong huli. Ang akala ko nga mga master ay mamalasin tayo ngayong araw kasi tiki kagad yung nahuli natin yan no. Napaka-cute na nilalang. Pero mabait pa rin sa atin si God kaya ayan, binigyan tayo ng mga ganitong huli. Katulad nito mga master, isdang pakol or trigger fish sa English. Nakahuli rin tayo ng emperor fish or kanuping at one spot snapper or saging-saging kung tawagin dito sa amin. Nakahuli din tayo ng sigaras, mahabang uri ng isda at napakadulas. Meron ding checkered snapper na napakasarap sabawan. Ito yung uri ng isda na pag sinabawan nyo ay nag-orange yung sabaw at napakasarap ng laman. At napakaraming honeycomb grouper mga master katulad nito. Isang uri ng lapu-lapu na napakabilis dumami at lumaki. Kaya naman least concerned yung conservation status nito mga master. Madalas ganitong isda yung mga nahuli natin sa ganitong spot dahil napakarami nila, lalo na sa mga part na medyo mababaw, mga shallow waters at mga batuhan. At aaminin ko mga master, isa rin ako sa mga nauumay sa mga ganitong klase ng isda. Kaya naman yung maliliit at halos wala pang laman ay ating pinapakawalan mga master. At nung halos wala nang kumakagat sa amin ay nag-decide na kami na huminto at lumipat ng area para makakain na kami. Mangunguha pa kasi kami ng sea urchins or tuyom kagaya niyan mga master para masarap naman yung ating tanghalian. At syempre dahil bida-bida tayo, tayo yung mangunguha ng tuyom. Ayan mga master.
Sino mga palaging natutusok ng tuyom dyan? Ito na, bawi ko kayo. Guys, oh, sa ilalim. Sikwatin lang natin yan. Tapos lagyan natin dito. Hmm. Diyan ka na.
Masarap pala manguha ng ganito mga master kasi feeling ko nakakabawi ako sa kanila. Kasi ilang beses na rin ako natusok ng mga ganito, lalong lalo na kapag naglalakad sa mga makorals na area or spot mga master. Kaya naman talagang dinamihan ko ng kuha at yan, tinatanggal na namin ng mga tinik. Yan, syempre bida-bida tayo, sinubukan ko rin. Yan. Bida-bida tayo eh. Habang tinatanggal ko yung tinik ng mga tuyom ay gumawa na ng kinilaw itong si Coco. Ayan nga, at nung kukuha ko ng isang piraso eh parang galit si Coco na umalis oh. So yan, biniyak at nilinisan ko na yung mga sea urchins natin mga master para makakain na tayo. At yan, yan pala yung kaldero namin na bagong-bago mga master. Bago twenty years ago. At syempre meron din tayong baon na liempo ng dragon.
Dragon yung nagluto. Uhahay! Solve na naman tayo sa tanghalian natin ito mga master. Sobrang sarap nito. Sa mga gustong sumubok ng P O M three natin ay available po yan sa Shopee. Okay, Shopee store ng Fishing Gang Adventure. And see you sa mga fishing adventure natin mga master. Yun lang mga master at hanggang dito lang tong video na to. Sheesh.